Yan, magandang araw sa inyong lahat mga kapanyero. Yan, ito, nandito na naman tayo sa farm. Wala, wala pa yung isip ko rito dahil nga yung mga nakaraang linggo, nasa Abraham Lake tayo, napakasaya ng mga pangyayari doon. So ito, parang balik na naman tayo sa reality na nandito na naman tayo sa farm. Ilang linggo ako hindi nakapunta rito para makapaglinis dahil nga talagang uh, talagang pinaghandaan namin yung pagpunta sa Abraham Lake. Tsaka yung mga sumunod kasi mga linggo, uh, sunod-sunod ang ulan dito. Nung bumili tayo ng raspberry noon, yung mga schedule namin, tapos yung susunod na magmomower sana ako rito, umuulan din. So nakita nyo naman mga kapanyero yung kapaligiran natin. Ayan oh, yung harapan natin napakadumi. Tatlong linggo akong hindi nakapunta rito. Yan. Ito, dala natin yung mower natin. Nakapag-rent tayo ng trailer ulit, di ba? Dito naman tayo, dito ako nakakita ngayon ng trailer. Kasi hindi available sa Home Depot yung mga trailer nila. Kaya ito ang narentahan natin. Ah, yung trailer natin, hindi ko pa rin aayos hanggang ngayon. Kasi itataas yung flooring nun eh. Pero ano na siya, nandoon na lahat ng materyales. Hindi ko lang siya mai-assemble. So nai-cut-cut ko na siya para may magamit tayo rito. Pero dahil nga kulang na kulang yung oras natin, tsaka tinatamad talaga akong uh, magagalaw. Yung napakasayang pangyayari namin sa Abraham Lake. Yan oh. Yan, i-share ko lang sa inyo. Oh. Ayan oh. Ayan, ganyan nakadumi. Ganyan nakataas ang damo. Bali ito, mga isang buwan yung huli nating mower nga pala. Yan. Ang taas oh. Tapos yung kapitbahay natin, ayun, yung kapitbahay natin doon, gumagawa naman sila ng isa pang bahay sa kabila. Samantalang tayo rito, makapag-mower lang, hindi pa natin magawa. Tsaka nga pala i-share ko sa inyo yung ano, yung yung mga halaman natin na itinanim uh, three weeks ago, mga ganun eh, three weeks ago yata. Oh. Tara, pasyalan natin, oh. Nakita nyo naman ang kapaligiran natin. Mga nagkalat. Ito. Yan oh. Ito yung mga halaman. So ito, bubuhusan natin ng tubig to mamaya-maya. Ayan. Pero yung mga lumalabas, ayan, okay naman siya. May lumalabas na bagong dahon. Ito yung isa. Ayan. Pero buhay siya. Ito pa. Uy, bakit naninilaw ang dahon niya? Ayan pa.
Parang hindi maganda ang tubo. Pero tingnan pa rin natin, di ba? Pero tingnan pa rin natin kung ano ang magiging ano. Ito, ito pa oh. Ito, may mga bago siyang dahon. Ito, mga raspberry. Ito yung mga raspberry natin. Okay naman. Ito pa yung isa. At least maganda yung mga tubo ng mga halaman natin na itinanim. So, di ba ito yung area ng fruit bearing trees natin. Yan. So, kaso, kailangan makapag-mower tayo. Ito yung isa sa mga unang-unang itinanim ko rito eh. Patubo lang rin to. Ito, ito, patubo lang din to galing ng Edmonton. Parang kumuha lang ako ng isang ano, isang tangkay nito. Tapos ibinabad ko sa tubig. Maliit lang yan, maliit lang to. Ibinabad ko sa tubig, after ng mga ilang one week, nagkaroon siya ng ugat. Alam ko willow to eh. Yan. Maganda, maganda rin naman. Malaking malaking puno yan eh. Yung isang yan. So nakita nyo naman ito. Ito yung dalawang picnic table natin. Ito. Ito mga kapanyero, imumove natin yan dito. Ngayon, uh, nagmamadali ako na malinisan to dahil may papasok na mag-o-overnight dito sa mga susunod na araw. Kaya kailangan malinisan to ngayong linggong to para bago sila dumating, uh, maganda yung farm natin. Nung mga nakaraang ano kasi, nung buwan ng July, may mga pumasok rin dito. May mga nagsabi, may mga dumating. Hindi lang ako nakapag-video kasi inabutan sila ng ulan. Natapat sila ng umuulan dito. So hindi na ako nakapag-video. Sabi ko sa kanila na yung isa nag-stay dito maghapon na hanggang maghapon lang sila pero umuulan. So hindi hindi maganda yung timing nila ng pagpunta rito. Tapos yung isa naman nag-cancel kasi matagal pa lang yung schedule nila na ilang araw pa lang. Parang ang nakalagay sa weather kasi is eighty percent na uulan. Sabi ko sigurado yan, pagka ganyan malakas yan ng ulan doon. Malakas ang ulan dito pagka eighty percent. Yan. So ngayon mga kapanyero, may ilang araw pa na minomonitor namin yung weather dito para nga yung mga susunod na papasok dito para mag-camping, uh, twenty percent lang ang nakalagay. So sabi ko, uh, hindi, maganda, maganda yan. Kung twenty percent hanggang forty percent lang na ulan, okay yan. Hindi yan, hindi ba, hindi kalakasan yan. Umambon lang yan pero hihinto rin. Kaya nga ngayon mga kapanyero, yan, maglilinis na tayo ngayon, magmo-mower na tayo para ipe-prepare natin to para sa susunod na papasok na magka-camping.
Ito ang ating riding mower. Pero magpapahinga-hinga muna tayo para tinatamad pa akong maggagalaw na maglinis dito. Dahil nga wala pa eh, wala pa sa isip ko yung maglilinis dito eh. Ganun eh. Pero sayang yung ano, ang ganda, ganda pa naman ng panahon ngayon, no? Blue na blue ang ating kapaligiran. Yan, taas ng damo rito, oh. At least ang importante mga kapanyero, buhay na buhay ang ating mga halaman. Yan. Di ba nasabi ko naman na once na nailagay na natin lahat ng mga halaman dito, na naayos na natin, wala tayong gagawin dito kundi mag-mower lang ng mag-mower para laging malinis, laging maganda itong farm natin. Basta wag lang uulan na Sabado at Linggo, ma-maintain yung mower nito eh. Kaya nga kagabi, naghahanap ako ng mga second hand na riding mower ulit para at least dalawa yung mower dito na nakaano, kasi paano na to eh. Kumbaga waiting na tong area na to na hihintayin na lang natin yung paglaki, hayaan mo na lang na nandyan na. At least ang importante, buhay yung ating mga tanim. Kaya nga ito, uh, i-maintain na lang natin na mababa yung damo, na laging malinis. May damo man siya pero at least malalakaran, hindi yung ganito. Nakita nyo naman, no, ang taas oh. At least meron man tumawag, meron mang mag-request o gustong mag-stay dito, uh, anytime pwede silang mag-overnight dito. Kaya mga kapanyero, na-share ko lang to kung ano yung kaganapan natin ngayon dito sa farm. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Paki-pindot naman ang ating subscribe button para suporta sa ating channel. Yan. Ito, buhay na buhay oh. Ito, itong area na to, itong area na to, tatapusin natin to ng buwan ng September. Ito, ito, tsaka yung kabilang side. Naka-schedule to for September nga pala. Ito. Itong ganda oh. Nakita nyo naman, pulang-pula. Namumula. Sana ito mga ano, ito, makalipat pa rito eh. Ma ma malagyan natin dito ng isa pa. Aalisin natin to, lalagyan natin ng pula para lahat to pula. Ito tatanggalin, ito unang-una eh, tatanggalin natin to eh. Marami rin kasing mga halaman dito na yung unang-unang Uh, tanim ko na nakita kong mga nabubuhay ngayon, wala sa posisyon ng pagkaka-landscape. Dahil nga, late ko nang idrinowing to. Noon kasi talaga lagay lang ako ng lagay ng mga halaman. So ngayon, nung naisipan ko na ito ang magiging design natin, ganyan, may mga halaman pa rin na paisa-isa na yung mga una-una kong itinanim, so ililipat din natin yan. Siyempre, ito, may mga dala rin tayong mga compost na ha, ano, na, na lupa para isang biyahe. Sayang kasi ang biyahe natin kung hindi pa tayo magdadala. Na, nabanggit ko naman sa mga iba nating vlog na yung mga bakanting oras natin, dala lang ako, dala lang ako ng dala ng materyales dito. Bagsak lang ako ng bagsak. Bili ako ng bili sa Edmonton, ibabiyahe ko rito, dadalhin ko rito, ibabagsak ko rito para maipon. Kasi once na lumamig na, ngayon tulad nito mga kapanyero, napakainit ngayon sa lugar na to. Sa mga oras na to ha, ang init. Kaya nga iniintay lang natin na mag-September, October, yun yung talagang malaki ang development dito. Yung buwan na yun. Kasi nga napakasarap maglalakad rito, masarap maghukay, masarap gumalaw, masarap gumawa ng project kasi napakalamig. Hindi naman malamig na malamig na tulad ng winter, pero yun yung kasarapan na mag-develop dito. Kaya yan mga kapanyero, share share lang. Tara mga kapanyero, maglilinis na tayo. Itong isang side na to, ito yung mga sa parking, di ba? Ito yung ating driveway. At saka itong ating playground. Ito natapos na. Yan. Share share lang mga kapanyero kung ano yung mga nagagawa na natin dito. Ayan, ayan na. Nakakapagod rin mag-mower kahit na nakaupo ka lang, kahit na nakasakay ka lang dyan. Nakakapagod rin kasi sobrang init dito ngayon. Kahit na ayan, nakita nyo naman may araw pa, makulimlim pa. Kahit makulimlim siya, masakit sa balat yung, yung init niya. Kaya yan mga kapanyero, kain muna tayo. At dumaan nga pala ako kanina sa Seba Beach. Magbibideo sana ako kung ano, pero ang daming tao kasi ang daming naliligo ron kanina. Merienda muna tayo at nakakapagod rin. Tsaka natin itutuloy, itutuloy natin dun sa bandang area ng istro, uh, ng fruit bearing trees natin, tsaka yung sa harap ng ano natin, harap ng tambayan natin diyan sa kainan. Yan ang susunod nating mo imomower mamaya. Nakita niyo naman, sumikat na naman ang araw. Kaya dito, wala akong dalang upuan pero tinatamad na akong pumunta ron eh, para dun kumain. Kaya dito na lang tayo sa harap ng sasakyan natin na kumain, di ba? Ah, ito nga pala, kinuha ko to kanina sa Seba Beach. Sa isang tindahan doon. Hindi ako pumupunta rito ng hindi dumadaan doon para kumuha ng ganitong klaseng uh, tinapay, cheeseburger. Yan, tara. Ito, ito yung lagi kong binibili doon. Kasi hindi ano eh, hindi ganong maalat. Ay, nako. Buhay ng magsasaka dito sa Canada. Ito. Ayan mga kapanyero, ito. Natapos na rin natin ang pagmomower. Ah, ito, maayos na, maganda na naman pa, maganda na naman tignan. Ayan. Tingnan niyo yung ating kapaligiran ngayon. Wow, ang ganda. Diba? Itong paglilinis kong to, itong pagmomower kong to, ah, ito yung preparation ng ah, Noral Council ng Camping twenty twenty-five. Yan, sa, sa ating chairman nga pala, si Chairman Marlon Buenaobra. Yan. Siyempre, hindi lang naman sa ating chairman, di ba? Sa lahat ng members, sa lahat ng bumubuo ng mga officers ng uh, Noral Council ng Tau Gamma Phi, Tau Gamma Sigma at Triskelion Grand Fraternity Sorority dito sa Northern Alberta Council. Yan. Shout out sa inyo lahat mga brad. Ito, game na. Ito, naayos ko na. Uh, iniintay na lang natin yung exact date ng ating camping. So ito yung ating venue sa ating farm. Sana maging masaya at sana uh, maging maayos ang panahon. Sana sa mga darating na araw, maging ganito sana yung ating klima. Makulimlim siya, hindi siya ganun ka kainitan pagka ganito mga oras, at hindi rin naman ganun kalamig. Sana ganun yung matsyempohan nating panahon sa pagkakamping natin. Ang susunod na lang natin gagawin, uh, ito, i-grass cutter na lang natin to. Itong mga gilid na yan. Ayan, isang pasada na lang yan, sandali na lang yan, dahil nga meron naman tayong grass cutter, di ba? Bali ito, uh, natapos ko to na yung kabuuan na yung mga nalinis lang, uh, ayun, dalawang oras at kalahati, uh, hindi naman siya tuloy-tuloy. Kumain ako, tapos kanina nagdilig ako ng mga fruit bearing trees natin. So siguro, pinaka more or less siguro, higit ko mga, mga dalawang oras din ang kinain pag kung tuloy-tuloy. Pero ayoko naman kasing dire-diretso na tuloy-tuloy. Ipinapahinga ko rin to ng at ten to fifteen minutes yung ating mower. Siyempre, uh, bago rin naman yan, hindi, hindi natin kailangan puwersahin, di ba? Kumbaga dahan-dahan lang din yung, yung pagmo-mower natin dito. Enjoy, enjoy lang yung paggagawa natin dito. Hindi naman tayo nagmamadali na matapos kagad. Pero ang importante, itong araw na to is matapos natin yung kabu kabuuang pag, paglilinis dito. Ayan, no? Nakita nyo naman yung kapaligiran natin, di ba? Makulimlim, uh, cloudy. Pero ito, sumisikat na naman ang araw natin. Ayan, sumikat na naman ang araw. Kanina okay na sana eh, makulimlim na eh. At least maganda. Pero ito na lang, ito. Share ko sa inyo yung mga ating iga-grass cutter. Ito. Ayan, no? Ito yung ating solar nga pala. Ayan, no? So meron tayong tatlong spotlight dito. Tapos yung mga paligid, meron tayong ilaw. Kaya sa gabi, uh, maganda rito.